Mga kaakay, samahan nyo kami dito sa Bangkal, Makati City upang bisitahin ang sikat na BERT Sisig dito sa Evangelista. Nagsisimula sila magtinda ng sisig ng alas singko ng hapon at natatapos naman sila ng alas nuwebe ng gabi. Sa apat na oras na yon sa araw-araw ay nakakaubos lang naman sila ng mahigit twenty kilos ng sisig. Tikman natin ito at alamin natin kung ano nga ba ang espesyal dito mga kaakay. Tara na mga kaakay, kain tayo!
Ipagmalaki ang sariling atin, ng buong puso may busilak na hangarin. Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol, kaya tara na sumama ka na. Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol, hinding hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita.
Tayo'y magsama-sama, bansa natin kay ganda, sariling ating tangkilikin, masasarap na pagkain, kalidad, may respeto at dignidad, kay saya sa damdamin, atin ang libutin, pagmamahal sa kapwa, lahat magkaisa. Tayo'y Pinoy! Akay ni Sol Party List! Ang turismo.
Ipagmalaki ang sariling atin. Ang buong puso may busilak na hangarin. Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol. Kaya tara na, sumama ka na. Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol. Hindi hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita. Kaakay maglakbay, tara na. Di ka na mag-iisa, kasama mo kami.
Ipagmalaki ang sariling atin.
Ipagmalaki sariling atin.
Ang buong puso may busilak na hangarin.
Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol. Kaya tara na, sumama ka na. Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol. Hindi hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita. Kaakay maglakbay, tara na. Ipagmalaki sariling atin.